Si ate na taga Candaba, naoperahan din sa wakas. Pangalawang balik na niya yan. Yung unang punta niya, inabot ng alas 7 ng gabi pero hindi na operahan.
Ako po si Marisa, taga Candaba, Pampanga. Na-schedule na po ako dati, kaso hindi po ako nakapunta. Walking po ulit ako para ma-reschedule. Inabot po ako ng 7 na gabi, tapos bumalik po ulit ako ngayon. Bali one week ulit bago na-schedule na maoperahan. Ngayon po na-operahan na po ako. Kaya maraming maraming salamat po kay Doc Zar at sa mga staff niya. Ang mabait po nila.
Sabihin niyo po, nagpunta kayo dito nung nakaraan. Anong oras po kayo nandito nung nakaraang Miyerkules?
5.
5 ng madaling araw.
Kahit abutin ako ng gabi, okay lang. Basta't ma-reschedule ako.
Inabot po kayo ng alas 7 ng gabi.
7. Pinakalas. Pero hindi pa rin na operahan. Kaya balik ulit kami ng Miyerkules para ayun, yun eh. Eto, na-operahan na sa wakas. Thank you, Lord.
Opo, so pareho kayo ni Doc Zar Candelaria na alas 7 na ng gabi nandito pa pero hindi ka na operahan. Kaya ngayon bumalik kayo, okay na.
Okay na. Tapos, kaya naman, gusto ko dito, kahit abutin ako ng hating gabi, basta't si Doc ang mag-o-opera sa akin.
Nagtiyaga kayo.
Kasi nga, napapanood ko yung mga vlog nyo. Nagagalingan talaga ako kay Doc Zar.
Okay.
Kaya maraming maraming salamat, Doc Zar, at sa lahat po ng staff. Thank you, Lord. <laughs>